Kadumdum ko sa una, mga kalatagaw, kana bang panahon pa nga wa pa tay problema, di pa gud uso ang social media, wa pay cellphone, kana magsinulatay lang ta, magsuwat kon moabot og tag pila ka buwan, pila ka tuig, di ba? Pero karon maayo na kay may Messenger, so usa na lang ka chat, abot dayon, wala segundo lang, di ba? Karon abot ang panahon nga nangawagtang na to siya kay high-tech na lagi. Uban sa pagka high-tech, hindungan pud ang pagkamahal sa bugas. Pero nakadumdum ko sa tong panahon, grabe, mga kalatagaw, ang bugas sadto niabot og 20 ang kilo. So gamay rag sweldo sadto, pero wala gyud ingon nga trabaho nga stable, pero nabuhi ang mga tao. Mas angayan pud pinsaron nga barato lang ang bugas. Karon magpinsar ka, ang 50 kilos and 60, murag laino naman ang bugas, no? Dali ra mapanos, dali ra mabahaw ana. So maisip nato nga iba gud talaga ang panahon sa una kaysa karon. O butang nato high-tech na ta. Grabeng ka high-tech nato karon kay bisan ngani og mga kilay sadto, mga bagag kilay, mga nipis na kilay na naka high-tech. Sadto pod og mukaon mi sadto mais. Ambot lang karon na kung ang kining mga tao karon, mga bata, mukaon pag mais. Naabutan pod namo, mga kalatagaw, ang kabarato sa mga tinapay, kanang kabak, kanang mga tortalinga ana, tag sentabo lang ang kuan, ang usa ka buok. Pero karon na palit ka og tinapay, imong kupos-kuposon ang tinapay, ang 6 o 5 nga tinapay. So gamay na lang gyud siya mabilin, di ba? Mura makaingon jud ka nga may changes na, may kalahian na. Pero ang pagkaiba talaga, ang panahon sa bugas nga kabarato ug ang karon, maoy lisod nga niya. May mga politiko mangako nga pag sila modaog, pababaon nila ang kilo sa bugas. Moabot og 20 kuno. Kuno ha. Naunsa ba kang pagkakuan nga pila na hapit na mahuman ang ilang administrasyon, mag-eleksyon na pod. Hingtaas man hinuon, abot naman sa 70 ngadto sa 80 ang kilo sa bugas. Di ba? Lahi ra gyud sa tong panahon na kaya ra to mukaon og pila ka adlaw, sa usa ka adlaw pila ka beses. Karon si magtipid oy. Di ba? Nya mingon na nga mangita sila barato nga bugas, nakapalit sila NFA. Karon kay kabuhian, labi na mga dili sanay nya, mga lagas, mga tigulang, kabuhian, sakit ang surok-surok, di ba? So mao nang kalahian sa tong panahon. Naatuoy mahal barato karon pero NFA lagi. Kaurugan ang mga commercial mahal na, abot na siya sa 60 ngadto pa ngani sa 80 ang kilo, ana na kamahal. Pero ang ngayon ni nga balita, mga kalatagaw, nga akong ikuan sa inyo karon. Sure gyud ko nga malipay mo aning balita, mga kalatagaw. Imagine ka, ang giasahan nato nga moabot talaga ka barato ang bugas, karon natuman na. Ang sako sa bugas 20 na lang. Pero way bugas, sako lang.